Hello mga kaibigan, ngayong araw pag-uusapan natin ang pinakamaliit pero isa sa pinakamakapangyarihang bansa sa mundo, ang Vatican City. Paano nga ba ito naging isang ganap na estado? Bakit ito may sariling gobyerno, hukbo at passport kahit kasya lang ito sa loob ng isang barangay? Isang napakaliit na bansa na matatagpuan sa loob ng isang lungsod. Isang lugar na hindi lang sentro ng pananampalataya kundi isa ring sovereign state. Alam mo ba kung paano naging isang ganap na bansa ang Vatican City? Kung curious ka rin kung bakit may sariling hukbo, passport at batas ang lugar na ito, tara, samahan mo akong balikan ang kasaysayan ng pinakamaliit na bansa sa buong mundo. Matagal nang may impluwensya ang Simbahang Katolika, pero bago pa man naging Vatican City, malawak ang lupain ng simbahan sa Italia. Tinawag itong Papal States at ito'y umiiral pa noon pang eighth century. Sa halos isang libong taon, kontrolado ng mga Santo Papa ang mga lupain na mas malaki pa kaysa sa ilang modernong bansa. Pero noong eighteen seventy, nagbago ang lahat. Habang pinag-iisa ang Italia bilang isang bansa, sinakop ng Kingdom of Italy ang Rome, kasama na ang mga Papal States. At dito nagsimula ang tinatawag na Roman Question. Ano ang naging sagot ng Papa? Nagkulong siya sa loob ng Vatican bilang protesta. Hindi siya lumabas, hindi siya bumati sa bagong gobyerno. At ilang dekada ring nagkaroon ng tensyon sa pagitan ng simbahan at ng estado. Ito'y pinirmahan ng pamahalaang Italiano sa ilalim ni Benito Mussolini at ng kinatawan ng simbahang Katolika sa pamumuno naman ni Pope Pius eleventh. Sa kasunduang ito, kinilala ng Italy ang Vatican bilang isang independent state. Ang Vatican ay opisyal ng naging isang bansa, may sariling pamahalaan, batas, passport at kahit sariling hukbo, ang makukulay na Swiss Guard. Ang Vatican ay tinatawag na city-state, pero hindi pwedeng ikumpara ito sa mga modernong lungsod. Kung ihahambing natin, mas kahawig ito ng mga sinaunang lugar tulad ng Athens o Sparta noong panahon ng Greece, isang lugar na sabay na lungsod at bansa na may sariling pamahalaan, batas at pinuno. Ang namumuno rito ay ang Papa, hindi lang bilang leader ng simbahan, kundi bilang head of state. May populasyon itong humigit kumulang walong daang katao at may sukat na halos forty-four hectares lang, mas maliit pa sa isang barangay. Kaya kung iisipin mo, ang Vatican ay hindi lang puso ng pananampalatayang Katoliko, ito rin ay patunay na kahit ang pinakamaliit na lugar sa mapa, maaaring magkaroon ng pinakamalalim na papel sa kasaysayan. So next time na makita mo ang Vatican sa documentaries o social media, tandaan mo, ang kasaysayan nito ay punong-puno ng politika, pananampalataya at diplomasyang tumagal ng higit isang libong taon. Kung may natutunan ka sa video na to, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-share ang mahalagang kasaysayan na ito. Don't forget to hit the notification bell para updated ka din sa mga bagong video. Salamat sa panunood at hanggang sa muli.